Mga ka-G, andito po ako ngayon. Ito nga po pala si Nick G the Vlogger po. At nandito po ako ngayon sa bahay po. Anong pangalan niyo po, Nay? Ay, Sister?
Donalyn. Donalyn.
Donalyn. Apelyido po?
Arsinas po.
Arsinas. So si Kuya po? Giovanni. Giovanni Arsinas din po. Oo. So nandito po ako ngayon, mga ka-G, dahil po ay meron po sa atin na nagchat na si Kuya. Ito dahil po sa kanyang aksidente. Sinabi po ano ni yung nagchat po sa akin, ito po. Kilala niyo po ito? Si GC, Gisa.
Gisa, oh.
Kuyos, ayan po siya. Kaibigan niyo po.
Opo.
Yun nandito kanina.
Kapitbahay din. Kapitbahay din. Hindi, wala.
Wala siya dito.
Andun sa Manila.
Sige po. Na-aksidente siya. Ano sa ngalan ni Kuya?
John Jacob.
Jacob. John Jacob.
Opo.
Ako pa. Ay, John din. <laughs> So, na-aksidente siya kay sa iyahang pagduwa sa basketball. Oo. So, pero nasa gisin sa ako ano, nga pila na da edad nimo, kuya? Kuya Jacob? 12. Sa bata pa kayo ano.
Nag-graduate siya karon sa grade 6.
Hala, dapat mo Paso siya.
Paso dapat.
Hindi, ako lang ang basahon niya.
Ay, ikaw na lang. <laughs> Yung medal niya. <laughs> Yung medal ni Kuya Jacob. Saan siya dapat magpaso na school?
Sa Quebrada.
Ah, doon siya dahil doon siya nag-aral. Akala ko dito sa Placer. Sayang ano, kailan dapat po yung ano niya?
Sa 12 ilang graduation.
Sa 12 po yung graduation po nila. So, yung bata pa siya masyado ano para magkaroon ng malalang aksidente. Akala ko ano na, binata na talaga yung kasing edad ko ba. Oh, yun. So, ito yung mga ano, yung sinend sa akin na ano, malala nga. Yung sinend sa akin ng mga picture. Oo. So, titingnan ko ha. Ito. Oh. Ayan. Pang ilang araw na? Pang ilang araw na po pala?
One week na kahapon.
One week na po. So, grabe. Na, ibig sabihin, galing po kayo sa <clears throat> mismo Masbate.
Masbate kagahapon.
Ako galing ako Manila. Kahapon lang ako maglutan. Kagabi lang.
Sa kayo sa Masbate para pa-check up siya.
Opo. Kung kailan opera niya, tapos pabalikan lang daw mi sa 14.
Oo. Matanong ko lang po ano, meron na bang ano yung tipong nag ano sa inyo, mag tawag sponsor, nag-sponsor sa inyo na tulungan kayo dito?
Wala.
Sa ano?
Ano lang, nagduo lang mi sa SB.
Gastos.
Nangayo mig tabang tapos mo ko nagkakala sila tag 500.
Wow. So salamat po sa mga SB po natin diyan na nakapagbigay po ng tulong.
Kabay.
Maraming salamat po.
Vice po.
Ayun, at saka sa Vice Mayor po natin. Ayan, maraming salamat po sa inyo. By the way mga ka-G, nandito po tayo sa may sentro, dito po sa may Placer. So, ito po ang family Arsinas po. Anak niyo po ano? Ito yung resulta ng x-ray niya. So, malala nga oh. Basahin natin. There is a fracture at apex of the patella. Patella sa buhok. Patella. There is soft tissue swelling. The rest of the bones are normal and density, texture and modeling. The joint spaces are within normal limits. Joint spaces. Ito po, ibig sabihin, ito yung buto na to na hiwalay.
Oo, Opo.
Masyadong malala mga ka-G. Yung pag-aksidente. So, ano, kailangan talaga siyang operahan.
Opo. Wala nang iba, opera lang.
Ano daw po yung gagawin? Ito yung maliit na buto na to, ibabalik.
Idugtong siya, tapos itong ano natin dito na buto, idugtong din kasi naghiwalay. Ganito na buto. Saka ito.
Ay, grabe.
Iba yon, iba din dito.
Oo.
Kailangan idugtong din yung nasa ilalim.
Opo.
Sa pangalawang opera
Ang naglagay po nito mismong doktor na sa Masbate.
Opo, para di siya palagi magalaw-galaw.
Oh, para iwas ano lang, protection lang muna.
Protection lang muna ba? Habang di pa siya naanuhan sa opera.
Masyadong ano to, masyadong malala mga ka-G. Masyadong malala yung ano niya, aksidente. Pero bakit po humantong sa ganito po yung ganito kalala po? Ano po ba nangyari po?
Paglayat niya, tapos pagbalik niya, napuling daw siya niya. Di na wala na siya kabalance.
Ay, pag-rebound. So rebounder pala si kuya, no?
Nana, eh. Siguro
Rebounder.
Baliktad, baliktad pagtugpa ba?
Nana ba?
Imbis na papilo, ano siya?
Oo. Eh, tindi.
Ano to yung pagpunta na dito. Papunta na dito, dun pa lang sa baybay sa Na ano ulit, na hindi siya ulit, nalugod.
Ibrada.
Ganyan na yung nangyari sa kanya. Parang lumala na
Tindi ano mga ka-G. Bigyan ko kayo ng ano dyan para
Balance siya din.
marinig ka dyan kuya. Ayan lang.
Kasi kanya gigunitan na Gunitan nga kapampot ba?
Tindi ng ano.
Kasi
Tindi ng aksidente na to.
Oo, double.
Para oh, hubag niya ang tudkaron, hubag.
kaya na Ubos ang kanang
Namamaga mga ka-G. Hindi po natin makikita kasi nakaano po. Pero ito po, hindi na po kailangan po tanggalin po kasi meron siyang picture dito. Namamaga mismo. Yan po yung picture po mga ka-G. Namamaga mismo itong tuhod niya dahil sa aksidente. Sakit pa rin kuya?
Bisang matandog lang gamay, ano, mas dili na.
Di ba sakitan?
Pero dili siya sakitan.
Oh, pag mapiko lang mo to sakitan.
Pag mapiko lang sakit kayo.
Mutukod siguro itong bukog itong tukod ba?
Hindi siya kalakat. Dili siya kaya sa kalakat.
Hindi ano. Grabe. Kanus ang iyang kwan balik sa pag-opera?
Sa 14 balik na mi kay naa naman ang ortho na doktor na para sa bukog. Para itis iyang kanang lawas kung wala ba'y lain siyang ba siyang na kaya ba niya ang operasyon na moabot sa iya puhon.
Operasyon.
Pero karong graduation, papasuhong nga pa nun siya. Dami ko na lang wheelchair.
Dito sa Quebrada.
Opo.
Oo.
Okay na pero may wheelchair naman na po siya.
Oo, sa wheelchair lang siya palingkuron.
Mabuti.
Alalay ra mo ko siya. Nakauli na ko dili oras kay dito mo ko nagtrabaho construction sa Manila.
Yeah. Nagtrabaho ka, hangtod karon nagtrabaho ka dapat kung wala siya maaksidente.
Oo, maghapon ako naabot.
Uli na lang siya gabi kay wa may mag-alalay sa iya.
Oo. Hindi. Pero gusto ko lang po itanong po ano kasi ano to, di po basta-basta po yung aksidente na to, tapos kailangan pa ng operasyon. Ang needs, ang ano po natin sa asa mo gi-refer diyan
Sa provincial, kay wala na may lain ortho na doktor, provincial lang.
provincial sa
Na,
Hospital Masbate.
Masbate, tapos may operasyon para diya sa Masbate.
Sa Masbate, opo, naa daw.
Oh, naa?
Sa 14 gani maba mo abot ang ortho para sa bukog.
Okay. Okay. Maayo, maayo. Maayo po. Okay. So may gani kay dili na mo paadtuon sa Legazpi, no?
Oh, dili pa gid mi sure na unsahan gid basta ang ingon lang na pabalikon mi sa 14 kay naa na ang ortho na doktor para sa bukog.
Maura na pero dili pa sure. No, hindi.
Oh, kung unsahan gid ang kahinatnan kay kaluy-an nga ra na lang madala na gid o di. Para di na kay mga to sa layo.
Sige po. Hindi ano. Matindi yung aksidente ni Kuya. So si Kuya ano, dapat Kuya ano, mag-ingat ka. Ingat ka na talaga sa sunod.
Oo, mao gid.
Labi na sa mga kuan diya oh, sa mga bata diya nga basketball.
Mm.
Dili mo hindi kayo basta-basta na magpatuyang.
oo.
Yung sa Bisaya ano, magpatuyang na magduwa, maglaro diyan basta-basta.
Mao na, oo.
Hindi porket na ano kayo, parang malusog kayo, pa, kung ano-ano lang yung gagawin nyo. So, magdahan-dahan kayo no pag naglalaro para maiwasan yung aksidente. Maraming na-aksidente sa basketball. Kahit malalaki, malalaki na yung
Mm.
Oo.
buto. Ba?
Mm.
Na-aksidente, matindi pa yun, na matindi pa nga yung mga injury.
Mm.
Hindi maiwasan.
Nako. Lalo na ito si Kuya, no, si Kuya Jacob. Masyadong bata pa siya para maaksidente ng ganito, para umupo sa wheelchair, no. Dapat Kuya Jacob, talaga sa mga Nanonood po natin dyan, tulungan po natin si Kuya Jacob po at lalo na po yung pamilya niya po na magkaroon po sila ng gastusin po sa ganito po pangyayari po. Ano, hindi po ito ginusto ng bata, sadyang bata po talaga eh ganun. Ganun tayo, kahit sino naman po nakakaranas po ng paglalaro, tapos di maiwasan po yung aksidente, hindi po natin yun pinili o ginusto ang maaksidente. So, gusto ko pong kamustahin po yung ano nyo po. Kamusta naman po yung panggastos nyo po, financial po sa para sa anak niyo po.
Mao gani na mao gani na dol na nang kuan mi kanang nagbalay-balay mi nga sa mga SB kay para makalikom mi para kung sa 14 naa mi madalang kwarta. Kay waay-waay man gid mi.
Mm. Mm. So ito po ano, mga ka-G, si Nick G the Vlogger po. Siyempre dahil baguhan pa lang po tayo na vlogger, hindi pa naman po tayo masyado po kumikita ng malaki.
Sanay, oo.
Pero kung ako lang talaga, kung bakit hindi, di ba? Kung may pera lang talaga din tayo na malaki, ba't hindi na natin tutulungan?
Mao gyud, oo.
Naranasan ko rin naman po kasi na magkaroon po ng pasyente.
Hmm.
Tapos talagang sobrang hirap na wala kang panggastos, talaga kung saan mo kukunin.
Kaya nga, hmm.
O, pero kakatok po tayo sa mga may mabuting puso po. No? Sa mga may mabuting puso po dyan, kumakatok po kami po. Ilalagay ko po yung, sa mga kapanood po ng video na ito, ilalagay ko po yung GCash po doon po sa mismong taas po ng video. At kayo na po bahala kahit magkano mga ka-G, malaking tulong na po ito mga ka-G para po sa gastusin po nila. Opo. So mga ka-G, meron akong ibibigay para sa kanila. Ito po ay tinatawag ko na secret fund. Ang secret fund na ito ay pagkatapos ng video na lamang, saka pa nila makikita kung magkano yung binigay ko. So ito mga ka-G ay kinikita ko sa pamagitan ng pagkanta, talent po ni Nick G the Vlogger. So para to kay sa pamilya ni Jacob at para sa kanya po, sa kanilang gastusin po. Ibigay ko po ito sa kanila mga ka-G. So hindi ko po ipapakita kung magkano po yung laman nito. Pero gusto ko po mga ka-G na sa mga nais pong magdagdag dyan ay dagdagan nyo po ito para po sa kanila po. Ito po. Para po sa kanila po.
Salamat kaayo dol, daghan kaayong salamat.
Walang ano man po. Ang hiling ko lang po sana no, kay Kuya Jacob po na sana hindi po siya panghabang talagang tumagal, hindi siya tumagal na nakaupo siya sa wheelchair. Kasi masyadong bata pa yung bata na to. Kailangan talaga na hanggat maaari maagapan po ito.
Kaya nga.
Tapos i-update niyo po ako, talagang magiging masaya po ako sa kung Kapag gumaling na si Kuya po.
Puhon.
Huwag po kayo mag-alala po kasi may mga kakilala naman ako dyan na ano, ipapanood natin yung video.
Puhon kaluoy.
Ilalapit ko doon para mas matulungan pa kayo. Oo, may mga kakilala naman ako dyan sa mga nakakataas.
Daghan kayong salamat.
Ayan po ano, maraming salamat po mga ka-G. Mag-update po tayo po sa kanila po sa susunod po natin na video po. Maraming salamat po talaga sa tutulong po dyan. Kumakatok po kami sa inyong puso na sana po ay mabigyan nyo rin po sila ng para po pandagdag sa kanilang financial. Yan po ano. Maraming salamat po.
Oo, maraming salamat din,
No?
Salamat po.
Dol.
Salamat.
Salamat, salamat.
Maraming salamat po.
Salamat din. Salamat.
Kuya Jacob. <laughs> Hala.
Oo.
Salamat, Idol.
Those 12 years old na siya, no?
Mm.
So, kanus siya mag 13
Sa November pohon.
sa November pohon. Oh, lapit na November
19.
19.
19. O dapat kuya, kuha ka na anak, nang baklay-baklay ka na, lakad-lakad ka na, bisang kuwan lang.
Muli man tayo karon. Muli man tayo na luspad man ibalik mo ngari.
Oh.
Dito namin sa baybay.
Oo.
Namutla na pod, balik na pod.
Ah, grabe.
Magabang mi sa kanang karon pangadto sa sakyan namon.
Oo. Basig kung makauli po ito ginawa yan, makabisita po ito sa inyo.
Ah, pwede man.
Sa graduation pohon.
Oo. Yun.
<laughs> Sa 12.
Pagaling ka kuya, kuwan lang, laban lang kay dili basta dili ba lalim nga maoperahan.
Mm.
Pero dili man tika gihadlok. Kuan. <laughs> Pakuan ka sa imong lakas, pakatatag ka kasi nandito sila mama at papa mo, no?
Lakas pala.
Balang araw mababalik din yung ano mo, lakas mo, hindi ka na masasakitan.
Kaya kailangan siya maopera para makalakad na siya.
Oo. So, ayan po ano. Salamat po ng marami po. Dito na lang po ako kasi may pupuntahan pa ako doon sa Matagangtang.
Salamat din ng marami.
Oo.
Ay, kay magano siya. Karon di ay ito dol.
Mag-perform ko karon sa Matagangtang po.
Karon di ay gabi dol.
Oo.
Ah, sa Matagantang magkanta siya.
Unta. <laughs> Magkanta ko.
Invite siya.
Sige po, maraming salamat po.
Daghan siya nag-abang.
Salamat.
Salamat po ulit.
Salamat. Salamat doon, salamat.
Daghan siya nag-abang.
Yes!
Daghan salamat, Dol.
Thank you so much po.
Daghan salamat.
Picture sa tanin niyo.
Picture ta.